Guys, ayan. Welcome to the guys. <laughs> Na busy po kami ngayon, naghahanap kami ng mga kaluluwa ng mga tupa ng Panginoon, pero mukhang wala sila. Dahil po ngayon ay unang araw ng sanglinggo. Ang buhay misyonero ay hindi madali.
Hello.
Pero kailangan po nating ipagtagumpay.
Hello guys. Hello guys.
So guys, ayan.
Nakita niyo bukid sa likod.
Anong masasabi mo <laughs> sa ginagawa natin ito?
Nakita niyo bukid sa likod. Yan ang bukid ng mga tao.
Guys, ito ang bukid. Andun yung mga tao ngayon, busy sila. Dapat na nasa pagsamba sila. Pero ayan, busy sila.
Ayan yung bukid.
So ayan, nasa bukid tayo guys.
Ngayon, tayo ay gumagawa ng bukid din. Bukid para kay Lord.
Ayan guys, okay.
Ganyan kalawak yung ano.
So, yung mga forma namin po ay, alam nyo na. Pero wala po tayo oh! <laughs> Natawa ko sa ginagawa na.
Ano yan?
Tara na nga! Ang ganda dito guys kasi puro kawayan. Ayan.
Presko.
Kaso lang po, walang tao. Ganito buhay ng misyonero, hindi madali. Pero, gaya ng buhay ng Panginoon nung siya'y nasa lupa pa. Nahirapan din siya. Kaya ganun din ang nararanasan natin. Pero sige lang. Buti pang mga kalapati, may fellowship.
Paano kaya pag si Apostol doon, tsaka si Jesus Christ nagtambal?
Angas ah.
Huh? Bakit?
Angas nyo.
Kawawa.
Ano
Ayan.
parang papakpak ako ah.
Ay, ang cute niyan. Ano
Parang may pakpak ako ah.
Tapat ka dyan ah.
May kilos.
Yes, tama. Di ba busy sila? Lalakad kami kasi. So, yan.
Yung binotice mo natin, ganyan-ganyan lang din hanggang sa sila ay sumama na rin sa pagmimisyon namin. Try mo, sumama. Tapos sabi niya, sige po. Ano siya, nagsige siya eh.
So, yan ang kwentong.
Alam mo, pag sige niya, yung oo niya ang yun, narinig ng Panginoon yun, kikilos na talaga sa kanya yun. Baka makasama, baka siya yung magiging dahilan natin dito para mag-imbita rin ng mga tao. Siya yung kakasangkapanin talaga ni Lord.
Oo. Tama. Alam niyo guys kasi, ang kinakasangkapan ng Panginoon ay ang mga mahihinang tao ng sanglibutan. Hindi ka gagamitin ng Diyos dahil ikaw ay magaling o ikaw ay nasa <laughs> pogi.
May mga dukha. Pogi.
Hindi ka ba naniniwalang pogi ka? Christian, hindi ka ba naniniwalang pogi ka?
Siyempre, pogi si Kristo eh.
Oo.
Kaya pogi tayo.
<laughs> O kaya, yun nga mga kaibigan, ang pagtawag ng Panginoon ay ayon sa kanyang kalooban.
Hindi sa physical lang.
Hindi sa physical. Pero syempre bonus pag physical ka.
Physical. Meron, pogi ka.
O, di ba? Sabi niya.
Eh, wala akong bonus eh. Hirap.
<laughs> Tingnan mo nga.
Dami mo kayang bonus.
Wala ba? Tingnan nga natin. Ah, side view.
Ngalan. Wala bonus.
Oh, side view.
Ang tingin mo, buko pa lang, gulo eh.
Front view. <laughs>
Buko pa lang, gulo na.
Kita nga.
Back view. Oh, pwede naman.
Ay guys, so yun na nga.
Hey guys.
Kailangan natin maging masaya kasi wala eh, mahirap eh. Pag naging
Pinag-utusan kami dito nakatukin tong ano, yung bahay na to. Na kalampagin daw.
So, tingnan natin guys. Kakalokin natin sila ngayon. Tao po!
Tatakot tayo dito.
Tao po! So, wala eh.
Tao po.
At babalitaan namin kayo pag nakatok na namin siya. Ayun nga guys, update. Wala pala siya dun sa kanyang...
Ay, tatlong balik na yata to.
Wala pala siya sa kanyang... Wala siya sa kanyang higaan. So, walang tao yung bahay nila.
Tatlong balik na yata yun eh.
Tatlong balik. Kaya na namin umalis kasi anong oras na mag-start na rin kami.
Ano, start na tayo? Gusto niyo ba?
Hindi, hanapin muna natin yung iba. Anong oras na ba? Wait lang. Mag-start kasi kami ng 9. So, ganito ang pasimula ng gawain ng Panginoon. Nagsisimula ka sa wala. Nasabi nga,
Alam mo, ito ay ano eh, magiging ano na lang mga, kumbaga, istorya mo na lang to.
tama.
Pag lumago.
Lumago na. Tama.
At may share mo rin to sa ibang lugar. Ibang lokar.
Lokar.
Pinagsanib yung lugar tsaka lokal eh.
<laughs> Lokar.
Lokar.
So, ayun nga guys, kaya ano, ito ang pakikipagbaka ng misyonero talaga. Simula ka sa wala. Parang kami dati, inaakay kami sa paglilingkod. Ganun talaga. Kagaya ni Brother Christian.
Kaya ang gagawin namin, kakanta na lang kami na Jesus take the wheel of trouble.
Ha? Anong kanta yun? <laughs> Hindi ko alam yung kanta niya.
Jesus.
Brother, wala si Sister May Rose dyan? Nasaan siya kaya? Ah, sa harap? Kayo bro, tara, saglit lang tayo. Punta kayo.
Yaya.
Sabi niya, pupunta siya. Tingnan natin kung pupunta siya. Sana pumunta. Si Nanay Anastasia kaya? Teka lang.
Guys, may chapel dito oh.
So, may chapel dito kaso lang walang laman.
Pero susunod to, turn over natin yan.
Sana po ito na lang yung makuha namin pansamantala.
Oh, kahit ganyan lang oh.
Nay! Tao po! Tao. Subukan po natin katukin.
Tao po.
So, yun nga.
Okay na, okay na yan.
Nay? Tao po! Susubukan natin, guys. Tingnan yung si nanay dito. Ang bahay nila. Ay, walang... Ito ay dating chapel daw to, pero wala na ngayon. Kaya gusto sana naming upahan, kaso lang ayaw nung may-ari. Kaya, ang ganda sana dito, no? Laki, oh. Oh. Kaso lang ayaw nung may-ari. Tara na, ayaw. So, ito muna tayo habang papasimulan gawain ng Panginoon. Ayan po.
Ay, yung mga bisita namin.
So, yun po yung mga upuan natin.
Mama.
Sige guys, bye!
Masaya maglingkod sa iyo, Panginoon.